Sasabit, sasabit. Ah, ah.
Pop up doon!
Right, so good morning mga ka-idol.
May tao kang laging maaasahan, si R M T V, di ka iiwanan, matapat, mapagkalinga sa kapwa.
So start na tayo ngayon. Ayan, welcome po sa R M T V. Ayan, papunta kami ng Amsic ngayon pala. Amsic, Angeles, Pampanga mga ka-idol.
Isang kaibigang lagi mong kasama, R M T V, sigaw ang pangalan.
At mega mega shout out po sa lahat, no? Bakit ayaw? Okay, let's go.
Masbate yung vlogger, tunay na kaibigan.
Ha?
Sa kabutihan niya, mapapahanga ka. Ang bawat tulong galing sa puso't saya.
Let's go. Sige, ma'am. <laughs>
Alauna ng hapon nang tayo ay magkita. Alas tres naman ng tayo nakilala. Alas tres ang wika ko.
Alright, so let's go mga ka-idol. Everybody, move! Bong, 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 bong.
Alas kwatro noong sumagot ka.
Alright. Papunta kami ng Barangay Amsic ngayon mga kalodi.
Alas di pa nang magtatagpo upang ipadama ang tunay na pagsuyo. Ngunit aking yata sa'yo'y madidinig ang pag-asa nitong abang puso.
Alright. So, dadaanan muna namin yung I D dito sa gate.
Ngayon alas sais, alas siyete, hinihintay-hintay kita. Buong dilim nitong gabi, ang puso kumalisa.
Let's go! Ayun o, shout out.
Di ko malaman kung napapano ka na aking mahal sa buhay ko.
Hmm. Salamat!
Hanggang ngayon'y wala ka pa, wala ka pa, wala ka pa. Sa aking narinig ay para bang nanunumbalik ang orasan ng
Woohoo! Sa dike na tayo dadaan.
ganitong aking puso.
Gang, sa dike na tayo dadaan.
Sa loob ng aking dibdib ay tila ba tulasan din kasawian bawat pintig.
Hmm. Alright. Let's go, men.
Alauna ng hapon nang tayo ay magkita.
Papunta kaming Amsic mga kalodi.
Ng tayo ay nakilala. Alas tres ang kita ko, iliw mahal.
Alright. So, palabas pa lang kami ng highway ngayon.
Alas kwatro noong sumagot ka. Alas singko tayo'y nagkita ng magkatabi.
Sa'yo
Alright, so dito na tayo sa highway sa Magalang Road mga ka-idol, no?
ngayon'y naglalaho. Alas sais, alas siyete, hinihintay-hintay kita. Kung dilim nitong gabi, ang puso ko'y bumalisa. Ang hindi ko malaman kung napapano ka na, aking mahal sa buhay ko.
Mhm.
Hanggang ngayon'y wala ka pa, wala ka pa, wala ka pa.
Medyo konti lang naman, di naman masyado matraffic ngayong araw mga ka-idol.
Sa tuwing aking narinig ay para bang nanunumbat ang orasan ng pag-ibig ng pagdating aking puso.
Lo. <laughs> Wow, legs! Wit wiw!
Ay tila ba orasan din kasawian bawat pintig.
Mhm. So, nakago tayo mga ka-idol, kaya go pa rin tayo. Ala, bira! Ice, ice, baby, bira, bira. Okay, so ngayon liliko tayo dito ngayon mga ka-idol. Kasi mag-aano tayo eh. Ala. Let's go. Diretso tayo ng Amsik. Alright, so sa Amsik kami didiretso mga ka-idol.
Alauna ng hapon nang tayo ay magkita, alas tres naman ng tayo.
Let's go mga kalodi.
Alas tres hindi tayo.
Yeah boy.
Puso
Tapos dito tayo daan, tapos dito tayo daan, tapos pa ganyan.
Ngunit at yata sa'yo'y
Tapos tatawid kami dito sa tulay na to mga ka-idol para makalipat kami sa kabila.
ang aking puso ngayon'y naglalaho. Alas sais, alas siyete, hinihintay-hintay kita. Unang dilim nitong gabi, ang puso ko'y bumalisa.
Ayun lang, medyo traffic.
Ang
Kaya dito tayo dadaan sa gilid.
kung napapano ka na, aking mahal sa buhay ko, hanggang ngayon wala ka pa, wala ka pa, wala ka pa. Kaya ngayon sa tuwing aking naririnig ay para bang nanunumbat ang orasan ng
Let's go, men! Alright! Woohoo! Sexy! Banatan natin mga ka-idol. Woohoo! Ang sarap mga ka-idol mag-rides. Di ba? Kumik nag-rides ka na, kumikita ka pa! <laughs>
alas dos na ng alas dos sa buhay ko, iliw mahal kita,
Let's go! Ganda oh! Ayan, so nandito na tayo sa Abacan Bridge mga ka-idol.
alas sais, alas siyete, hintay-hintay kita.
Ano ba yan?
Unang dilim nitong gabi, ang puso ko'y bumalisa. Ang hindi
Kala ko didiretso yung Innova mga ka-idol.
wala ka pa, wala ka pa.
Alright!
Kaya ngayon ang orasyon sa tuwing aking narinig ay para bang nanunumbat ang orasan ng pag-ibig. Paggalit ng aking puso sa loob ng
Nakadaan ka na dito.
ay tila ba orasan din kasawian.
Ah. Let's go, let's go, min. So nandito kami ngayon sa Amsik mga ka-idol. Ha?
Sasabit, sasabit. Ah, ah. Kala ko sasabit siya mga ka-idol. Ah, mayroon din doon sa kabila. Ah. Ayan. So, malaki din pinagbago pala dito sa ano na to mga ka-idol. Iyan oh. Ayan, so yung tagos natin dito, doon sa ano mga ka-idol, yung tulay. Sa baba ng tulay ng Bangkal. Mayroon din dyan. Ganyan. Bato oh. Alright. Ay. Ha? Ano na na? Ha? Saan tindahan? Saan ako mag-establishment?
Ewan ko sa'yo, sa
Saan ba ako banda? Di, dito na lang kita hatid?
Oh, sige lang sa
Establishment. Ayan, so nandito na kami ngayon mga ka-idol, no? Ha? Ano? Doon na lang ako para makapag-establishment ako. Na?
Gusto ko na lang
Pop up doon!